Nagpunta pala kami dito sa may SM Dino Land sa SM North EDSA. Tara, samahan nyo kami. Pagtapos nga namin kumain sa may Vikings ay pumunta kami dito sa Dino Land. Abay, gusto daw nilang makakita ng dinosaur. Hindi pa ba ako sapat, mga anak? Dumiretso na nga ako dito sa may counter para mag-purchase ng ticket. Ang pagkakaalam ko nga dati ay 3 hours ito ang kanilang promo rate pero naging 2 hours na lang. Napansin ko nga din na medyo madami ang tao ngayong araw kahit maulan. Talaga namang gala is life. Kahit walang pera, makapag-window shopping lang. Ganyan nga talaga tayong mga Pinoy, basta tayo'y masaya. Tapos na nga ako mag-fill up at ito, excited na ang Ate Jewel nyo. Yung anak ba talaga o yung nanay? Eto, binigay na nga sa akin yung bracelet at ibibigay ko nga daw ito kay ate para ilagay sa aming mga kamay. Ito nga ang magsisilbing parang ticket, mga mare, kaya ayan, ilalagay ito sa aming mga kamay. Pagkatapos nga ay ito, pumasok na kami. Dali-dali si Ate Jewel pumasok. Excited yarn. Mag-aalas 3 na nga nang nakapasok kami dito sa may Dino Land, mga mare. Akala ko nga din, mare, pagpunta namin dito ay konti ang tao. Joke lang pala, akala ko lang pala yun. Pagpasok nyo nga lang dito ay talaga namang makikita nyo ang mga dinosaurs. Lahat nga ata ng klase ng dinosaur, mga mare, andito na. At yung ambience nga dito is para ka talagang nasa forest or jungle. At talaga nga ding gumagalaw itong mga dinosaur. Kaya nga kung pupunta kayo dito ay para na rin kayong nakakita ng real life dinosaur. Marami nga din palang palaruan dito na pwedeng ma-enjoy ng mga anak nyo. At dito nga yung unang pinuntahan ng aking mga anak. Bukod nga kasi may mga bola ay meron din mga slides na talaga namang mag-e-enjoy sila. Tinanggal na nga itong mga sapatos nila dahil hindi pwede doon at dapat nakamedyas lang. Hindi naman halatang excited itong si Ate Jewel. Kalma lang anak, makakapunta ka din dyan. Ito na nga at sinamahan na sila ng kanilang daddy. Sabi ko nga sa asawa ko na samahan niya muna yung mga anak namin dyan. At dahil nga masunurin ang asawa ko, siya muna yung nagbantay at nakipaglaro sa kanila dyan sa playground na yan. Habang ako naman ay nakikipaglaro dito sa mga dinosaur. Nakipag-meet and greet nga ang mare nyo. At ako nga'y amazed na amazed sa mga ito. Siguro nga kung talagang buhay ang mga ito, eh kanina pa ako nakain. Mabuti na lang talaga wala nang totoong dinosaur ngayon. Pero in fairness mga mare, ang gaganda ng mga dinosaurs nila dito para din kasing mga totoo. At ang bongga nga ding mag-vlog dito at lalo yung mag-picture. O diba, feel na feel ng mare nyo. Pagtapos ko ngang gumala mga mare ay bumalik na ako doon sa playground at tinignan ko na sila. As usual, sobrang enjoy na naman ang mga anak ko. Minsan na nga lang din kasi talaga silang lumabas mga mare, kaya naman ini-enjoy nila ang bawat paglabas namin. Sinisigurado nga din namin na hindi lang kaming matatanda ang mag-e-enjoy, kundi pati yung mga anak ko. Ayan nga at pati yung tatay nakipaglaro na nga. Abay, tignan nyo nga ito, feel na feel ni Ate Jewel sa bola. Gustong gusto nga yung tinatabunan siya ng bola. At hindi ko na nga din napigilan ang sarili ko mga mare, nakisali na din ako sa mga anak ko.
Ang sarap ngang bumalik sa pagkabata. Hindi lang pala bata ang pwedeng mag-enjoy dito, mga mare. Pwedeng-pwede nga din pala kayong mag-date ng mga asawa niyo dito. O, di ba? Hindi lang yung anak namin nag-enjoy, pati kami. <laughs> Nakita nga kami ni Jassel na naglalambingan, kaya naman ito, sumali din. Talaga naman anak, hindi mo pa kami binigyan ng moment ng tatay mo. <laughs> Pagkatapos nga niyan ay pumunta naman sila sa slides at ayan, tuwang-tuwa silang magpadulas. Maganda nga din yung slides nila dito at hindi ganon kataas, hindi katulad nung sa una namin pinuntahan ay takot doon si Jassel. <laughs> May isa din pala sila ditong playground, mga mare, na puro pebbles, hindi naman siya bola. Kaya naman kung papasok yung mga anak nyo dito ay kailangan lagyan ng plastic yung tenga nila kasi baka pumasok sa kanila ito. At ito na nga yung nanay, nakipaglaro na din sa kanyang mga anak. Ang sarap din palang umupo dito, mga mare, para kang nasa buhangin. Sabi nga ng asawa ko sa akin, eh ako naman daw makipaglaro kasi kanina siya daw yung nakipaglaro sa mga bata. Abay, parang gumaganti ka naman yata sa parteng yon, asawa ko. Para nga ding mas nag-enjoy sila dito kaysa doon sa mga bola-bola. Ito na nga pala yung huli naming pinuntahan, yung Enchanted Forest. Ang ganda dito, mga mare, sinasabi ko sa inyo, perfect din dito mag-picture at mag-vlogging. Habang naglalakad nga kami dito, ay ang dami ding dinosaur na nakapaligid at may mga pangalan din yan. Ang galing nga, mga mare, kasi nakapag-enjoy na yung mga anak nyo, may matututunan pa sila dito. Natuwa nga ako kay Ate Jewel at nagulat siya dito sa dinosaur. Akala ko pa naman, Ate Jewel, ang tapang mo. Pero nakakatakot naman kasi talaga, bukod na gumagalaw na yung bibig niya, ay may sound effect yan, kaya talagang magugulat ka. Eh bago nga kami pumasok dito sa Dinoland, eh may nakita na ako mga batang nagsisiiyakan. Medyo mahaba-haba nga yung lalakarin din dito sa Enchanted Forest, pero sulit naman, mga mare, kasi pwede kayong magpicture kahit saan dyan na makikita nyo. At talaga naman ding mag-e-enjoy ang mga anak nyo, hindi lang yung mga anak, pati matatanda. Ito na nga yung huling dinosaur na nakita nila dito sa may Enchanted Forest at pagkatapos niyan ilalabas na kami. Kitang-kita talaga sa mga mukha nila ang saya. Pinasakay ko nga din pala sila dito sa may dinosaur na umaandar para naman ma-experience nila ang pagsakay sa dinosaur. Kailangan mo pala maghulog dito ng dalawang token. Ang isang token ay 50 pesos, kaya ang isang sakay ay 100 pesos. Pauwi na nga sana kami pero si Ate Jewel talagang iniiyakan ito. Hindi nga namin siyang napilit na wag nang sumakay dyan kasi nga 150 kada sakay. Siyempre, hindi natiis ng tatay, kaya ayan, pinagbigyan kesa naman maglampasay. Pero ang saya naman ni Ate Jewel at talaga namang na-feel niya yung mga dinosaur, kinakain daw siya. So overall nga, mga mare, ay super enjoy dito sa Dinoland. Kaya naman, ipasyal nyo na din ang mga anak ninyo. So ayun lang, salamat sa panonood.